Grabe ang traffic. Grabe. Ano pala ngayon? Miyerkules. Grabe yung mga truck van dito. Good afternoon mga kuya at ate. So, andito tayo ngayon sa ano? Sa Vista Cafe. Pero doon tayo sa baba pupunta. Dito may bayad yung parking. Eh nakabayad na ako. Parang mas gusto ko dito eh. Hmm. Vista Cafe. Ito naman, ah, Campo di Angono. Ayun, Campo di Angono. Hindi ko alam kung mayroong daan dito. Tingnan natin kung may daan dito. Ayan. Parang wala yatang daan. Tingnan natin. Ah, mayroon, mayroon, mayroon. Ayan oh. So, mayroon siyang daan. Diba? Ganda. Dito tayo dadaan. Pag umulan, yari tayo. So, ayan oh. Iikot ko yung camera oh. Oh, di ba? Oh. Oh, di ba? Oh, ayan oh. Ikot ko. Dito ako. Yan. Ah, di ba? Ganda dito mag-ikot oh. Ayan. Kaya saka oh, ito may itlog pa ng ibon. Pugo pa. Ayun oh, naghahanap ako ng itlog ng pugo. Kasi baka may pugad pa ng ibon dito. Tayo pupunta. Yan. Ayan oh. Yan. Wow, ganda dito. Ayan oh. So para siyang ano. Ayan oh. Oh, di ba? Ganda. May aso pa, laki oh. Oh. Ayun. Di ba? Oh. So, try natin dito kung anong pagkain nila.
Puro aso dito. Ah, ano, pet lover sila. May asong ano, may balbas oh. Ayan. Ayan oh. May hilirang aso. Ayan. Ayan.
Yes, sir. Welcome po.
Ano yung mga pagkain niyo dito?
Ah, meron.
Saan maganda? Dito sa kubo o dyan?
Ah, dito pa lang po, sir, yung available po namin.
Ay, di. Sige, ano ko muna ha?
Sige po.
Pwede doon sa kubo. Ayan. Hmm, mga pet lover pala to. Ayan. Ayan. Saan mas maganda? Maganda siguro doon. Doon na lang ako. Maya, maya. Kunin ko lang yung picture ambience dito. Hmm. Ayan. Yun sa tapat pala yung tagpuan eh. Ano to? Mga
Ah, staycation po, sir.
overnight?
Opo.
Ah, okay. Meron pala silang overnight dyan. Doon na lang ako sa kubo. Mas maganda. Walang charge doon?
Meron po, sir.
Ah, meron?
Ah, two K po consumable. Consumable token.
Ah, okay. Pag dito, wala.
Ah, wala na po.
Magkano naman overnight?
Ah, three five po siya, sir. Ah, four P M po hanggang twelve noon. Then may free breakfast na rin po siya na good for two.
Ah. Hmm, okay. Ganda dito oh. So, hindi pala doon sa ano, sa kubo, mayroon siyang ano, ah, two K consumable.
Okay, sir. Ito po yung menu namin.
Ah, sige. Ito, ang laking sapatos. Hmm. Gusto niyo sapatos? Laki oh. Umbro. Hmm. Katingin pusa. Ice cream.
Yan, magpapapak lang ako. Bilisan ko. Meron dun sa tuktok pero ang daming tao. Akala mo sa sinihan eh. Tingnan nyo. Nanonood lang sila. <laughs> Ayos, akala mo sinihan.
Ito lang yung ano. Ang laki ng kutsara oh. Ang kapal eh. Ah, grabe. Mm.